Grabe, nakakatuwa naman.
Yan, on the way nga kami ngayon sa sa Centro Enrile sa aking kapatid. Mahaba-habang biyahe kaya mag-relax tayo. At sa, sa daan pa lamang ngayon, papunta sa aking kapatid, nanumbalik sa akin yung mga alaala nung kami ay mga bata pa. Alaalang mahirap din kalimutan. May masaya, may mapait. Wala sa pamilya talaga, no? Walang perpekto. Ano't ano man yung mga alaala ng aming mga kabataan, loobin ng Diyos na maibahagi ko sa mga susunod na video.